Pag tayo ang gumawa, lagyan talaga natin ng glue dito. Para ito, kapit na kapit dito sa board dito, sa gitna. Kumbaga, doble po ang tibay niya, hindi kay flyleaf lang po. Kasi pag napunit itong flyleaf, wala na siya. Oh. Tanggal na agad siya. Masasabi ko, mas matibay talaga itong gawa natin. May bagong video po tayo mga kabisdak. Ito, ibibideo ko lang po ito kasi kakaiba itong binding na to. Kung mapapansin niyo mga kabisdak, tapos na siya. So, babaklasin natin kasi mali daw po ang kulay. So, hindi po namin gawa ito. Binaklas ko na po itong isa. Ayan. So, kaya binibideo ko ito mga kabisdak para makakuha rin kayo ng idea kasi kakaiba itong paggawa nila ng bookbind na to. Mga gawa natin na hardbound. So, ito, ayan. Hindi po natin gawa ito mga kabisdak, no? Tingnan nyo yung gawa nila mga kabisdak. Hindi ko naman sinabing pangit itong gawa nila mga kabisdak, pero kakaiba po yung gawa nila dun sa gawa po nating hardbound. So, ayan po mga kabisdak, no? Yan, papakita ko lang po. Ito po kasi, ayan, no, sa plastic pa lang, ayan, iba na po yung gamit nila. Ayun, sa pag nagplastic po tayo, ang gamit natin ay rugby. Sa kanila naman ay scotch tape. Yan, mapapansin nyo po, scotch tape po yan. Right, so tingnan naman natin, okay naman yung plastic niya. Lapat naman. Yan, makinis naman. Kumbaga wala naman siya kulubot. Yan. So, scotch tape po ang gamit niyan. Right, so pagdating dito sa gitna kasi mga kabisdak, yun ang pinagtataka ko. Yan, dalawa po ito eh. Ayan. Ito kasing isa, tingnan nyo mga kabisdak ha. Sa atin kasi, yung pag nag-hardbound kami, ito nakadikit po ito dito sa gitna. Sa board dito sa gitna. Ito kasi wala siyang dikit mga kabisdak, oh. Yan, ganyan lang siya. Wala siyang, itong ganito, hindi nakadikit dito sa board sa gitna. So ayan mga kabisdak, para makita nyo, tanggalin din natin yung isa. Kasi dalawa yan eh. Ayan po, para makita nyo, no? So hindi lang natin alam kung saan to ginawa. Ayan. So pinakita ko lang po yung difference doon sa mga gawa nating hardbound. So ayan po, titingnan natin kung itong isa, kung nakadikit ba itong gitna. So ayan, tatanggalin na natin itong flyleaf. Ayan oh. Oh, ganun din. Scotch tape din po yung gamit nila. Ayan. Scotch tape po. Alright. So tingnan natin itong gitna kung nakadikit ba ito. So punitin na lang natin itong flyleaf kasi papalitan naman natin ng flyleaf ito. Pag nadiretso na ito, tingnan nyo mga kabisdak. Ayan ha. Tingnan nyo, walang ano po yan. Walang cut po yan mga kabisdak ha. Ayan o.
Ito, hindi ito nakadikit dito. Ito nakikita niyo mga kabisdak. Ayan, oh. Hindi siya, ito, ayan, oh, wala siyang glue. Wala po siyang glue. Hindi siya nakadikit dito. Ganon din po itong isa, yung nauna ko siyang, yan, itong una ko siya, ang una naming kinalas. Wala siyang glue kasi nagtataka ako, ba't wala itong glue? Nakadikit, hindi siya nakadikit dito sa gitna. So, ganon din po yan. Yung isa, yan oh, hindi siya nakadikit. Di ba mga kabisdak? Kakaibang bookbinding po ito. Yan, hindi lang natin alam kung saan po ito pinagawa. So basta yan po mga kabisdak, nakaganyan lang. Kumbaga flyleaf lang itong yan. Pag napunit yung flyleaf, wala na siya. Hindi na ito nakadikit dyan sa cover. Oh. Yan oh. Yan, flyleaf lang po yan. Pag naputol na itong flyleaf, halimbawa napunit itong flyleaf, tanggal na siya kaagad ito. Tingnan nyo. Oh. Tanggal na kaagad. Kasi nga hindi po ito nakadikit dito. Dapat kasi ito nakadikit dito sa board na to. Dito sa gitna. Yan. Kasi kung sakaling napunit itong flyleaf, hindi pa rin siya matatanggal kasi nakadikit nga po. Yung gawa po natin, nakadikit talaga ito. Ito. Itong gilid na to, nakadikit po yan sa board. Yan. Ginuglo po natin. Yan. So, ayan po mga kabisdak, no? Pinakita ko lang sa inyo kung yung pinagkaiba doon sa mga gawa natin. So, ayan. Mayroon po tayong gawa dito. Ito po yung sa atin. Titingnan natin. Mayroon po yan. May dikit yan. May dikit po siya dito. Yan. Nilalagyan po natin ng glue. Pag tayo ang gumawa, lagyan talaga natin ng glue dito. Para ito, kapit na kapit dito sa board dito, sa gitna. Tapos, yan. Kumbaga, doble po ang tibay niya. Hindi kay flyleaf lang po. Kasi pag napunit itong flyleaf, wala na siya. Oh. Tanggal na agad siya. So, yun po yung pinagkaiba dito. Itong binding na to, kung saan to ginawa. Dito sa mga binding na gawa natin mga kabisdak. So, ang masasabi ko, mas matibay talaga itong gawa natin. Kasi, hindi tayo nagtipid sa glue. Talagang ginuglo natin yan para kapit na kapit siya mga kabisdak. So, yan lang po. Yan. Uulitin natin yan. Yan, binaklas ko na siya kasi uulitin natin. Tapos ito pa. Ito po yung mga gawa natin, gagawin natin ngayong araw mga kabisdak. Alright, so hanggang dito na lang po mga kabisdak kasi uulitin ko pa. Good na good!